Bago pa man umusbong ang Imperyong Mongol o Roma, bago pa sumikat sina Alexander the Great o Julius Caesar, may isang dakilang imperyo na na nauna sa lahat. Isang makapangyarihang pamahalaan na unang nagbigay kahulugan sa salitang imperyo. Ito ang kwento ni Sargon ng Akkad at ng pinakaunang imperyo sa kasaysayan ng sangkatauhan. Isang kwentong puno ng pananakop, karunungan at ambisyon na humubog sa unang kabanata ng ating sibilisasyon. Bago pa man isinulat ang mga aklat ng kasaysayan at habang ang ibang bahagi ng mundo ay naninirahan pa sa mga kuweba at kagubatan, isang sibilisasyon ang umusbong sa isang napaka-espesyal na lugar sa mundo, ang Mesopotamia. Ang Mesopotamia ay nangangahulugang lupain sa pagitan ng dalawang ilog, ang Tigris at Euphrates, dalawang ilog na tila ugat ng buhay sa gitna ng tigang na disyerto ng modernong Iraq. Dahil sa mayamang lupang dinadala ng baha ng mga ilog, naging posible ang agrikultura. Dito natutong magtanim ng trigo, sibada at mag-alaga ng hayop ang mga sinaunang tao. At mula sa simpleng pamumuhay, nagsimulang mabuo ang mga lungsod-estado, ang mga unang organisadong pamayanan sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ang mga lungsod tulad ng Ur, Uruk, Lagash at Eridu ang nagsilbing sentro ng kultura, kalakalan at relihiyon. Sa gitna ng mga ito ay matatagpuan ang malalaking sigurat, mga templong parang tore na inaalay sa kanilang mga Diyos. Ang bawat lungsod ay may sariling hari, sariling hukbo, sariling pananampalataya at sariling pamahalaan. Ngunit hindi laging mapayapa ang ugnayan nila. Madalas ang mga digmaan para sa lupa, tubig at kapangyarihan. Dahil dito, walang iisang pinuno ang nakapaghari sa buong Mesopotamia, hanggang sa dumating ang isang lalaking magbabago sa lahat. Habang ang bawat lungsod ay abala sa digmaan at politika, isang hindi kilalang tao ang unti-unting umangat mula sa kadiliman ng kasaysayan. Siya ay si Sargon. Si Sargon ng Akkad na namuno mula 2334 hanggang 2279 BCE, ang hari ng Imperyong Akkadian sa Mesopotamia, ang kauna-unahang multinational na imperyo sa kasaysayan. Siya ang nagbuklod sa magkakahiwalay na kaharian sa rehiyon sa ilalim ng isang pamahalaan. Ngunit si Sargon ay hindi ipinanganak na hari. Ayon sa mga alamat, siya'y isang ulilang sanggol na inilagay sa isang basket at pinaanod sa ilog. Isang istorya na ginamit ng mga Hebreyong tagasulat upang likhain ang kwento ni Moises sa aklat ng Exodo sa Biblia. Sa alamat ni Sargon ng Akkad, mababasa ang mga linyang ito.
Ang aking ina ay isang changeling. Hindi ko nakilala ang aking ama.
Ang kapatid ng aking ama ay mahilig sa kabundukan. Ako'y isinilang sa mga mataas na lupain kung saan tumutubo ang mga halamang gamot. Palihim akong ipinagbuntis at lihim din akong isinilang. Inilagay ako ng aking ina sa isang basket na gawa sa tambo, tinakpan ito ng alkitran. Ipinaanod niya ako sa ilog, ngunit hindi ako nalunod. Dinala ako ng agos patungo kay Aki na tagakuha ng tubig. Iniahon niya ako habang siya'y sumasalok mula sa ilog. Inako niya akong parang anak, pinalaki niya ako, ginawa niya akong hardinero.
Si Aki ang umampun kay Sargon at pinalaki siya na parang tunay na anak. Sa kalaunan, napabilang si Sargon sa korte ng hari bilang tagatikim ng inumin o cupbearer ng Haring Ursababa ng Kish. Ayon sa scholar na si Susan Weisbauer, sa sinaunang panahon ang cupbearer ay hindi basta tagasilbi lamang. Ito ay mataas na posisyon, halos ikalawa sa hari. Bilang tagatikim, naging pinagkakatiwalaan siya ng hari. Ngunit nasubok ito nang magsimula ng pananakop si Lugalzagesi ng Umma, isa pang makapangyarihang hari sa rehiyon. Sa panahong iyon, ang Mesopotamia ay binubuo ng maraming maliliit na lungsod-estado, gaya ng sinaunang Gresya. Palaging nag-aagawan ng mga ito sa matabang lupa at yamang tubig. Isa-isang sinakop ni Lugalzagesi ang mga lungsod ng Sumer at pinagbuklod ito sa ilalim ng kanyang kapangyarihan, gaya ng nagawa noon ni Haring Eannatum ng Lagash. Sa una, tila pinangakuan ni Lugalzagesi na hindi niya aatakihin ang Kish. Ngunit matapos masakop ang Uruk, nilusob niya rin ang Kish. Ayon sa istorya na si Bauer, sa takot ni Ursababa sa nalalapit na hukbo ni Lugalzagesi, naihi ito sa takot. Sa katagalan, unti-unting nasira ang tiwala niya kay Sargon at ayon sa alamat, nanaginip si Ursababa at nakita niya sa kanyang panaginip na si Sargon ay itinalaga ng mga Diyos upang maging hari. Sa takot na maagawan ng kapangyarihan, ipinadala niya si Sargon kay Lugalzagesi na tila may dalang alok ng kapayapaan. Ngunit ayon sa bersyon ng alamat, ang lihim na mensahe ay may utos na patayin si Sargon sa oras na matanggap siya ng kalaban. Ngunit imbes na patayin, inimbitahan ni Lugalzagesi si Sargon na sumanib sa kanyang kampanya. Magkasama silang nagtungo sa Kish at madaling nasakop ito. Si Ursababa ay tumakas at nagtago. Subalit hindi rin nagtagal, naging magkaaway ang dalawa. Maraming alamat at bersyon ang sumulpot sa kwentong ito. May nagsasabing nagkaroon si Sargon ng ugnayang lihim sa asawa ni Lugalzagesi o kaya sinamantala niya ang isang misyon upang simulan ang sarili niyang pananakop.
Anuman ang tunay na nangyari, nilusob ni Sargon si Lugalzagesi. Tinipon naman ni Lugalzagesi ang kanyang hukbo mula Kish upang salubungin si Sargon sa labanan. Ngunit tinalo siya ni Sargon. Ikinadena ni Sargon si Lugalzagesi, tinalian sa leeg, at pinarada siya sa harap ng templo ng Diyos na si Enlil, ang Diyos na sinasamba ni Lugalzagesi. Isa itong pagpapahiya na may simbolikong kahulugan. Sa pagbagsak ni Ur-Zababa at Lugalzagesi, idiniklara ni Sargon ang sarili bilang hari ng Kish at mabilis niyang sinakop ang buong rehiyon ng Sumer. Matapos pabagsakin ni Sargon si Lugalzagesi at maagaw ang kapangyarihan, nakuha niya ang isang kahariang pinag-isa na, bagay na ginamit niya upang simulan ang unang imperyo na sumaklaw sa buong Mesopotamia. Pagkatapos masakop ang rehiyon ng Sumer, nagpatayo siya ng panibagong lungsod, ang Akkad, sa may pangpang ng Ilog Euphrates. Ito ay isang radikal na hakbang dahil sa mga naunang panahon, ang mga hari ay lumalaban sa ngalan ng sarili nilang lungsod upang mapalawak ang yaman at karangalan ng pinanggalingan nila. Ngunit si Sargon ay lumaban hindi para sa isang lungsod, kundi para sa sarili niyang kapangyarihan. At nang magtagumpay siya, sa kanya itinatag ang kanyang sariling kabisera. Ngunit hindi pa siya nakontento. Ayon kay Susan Bauer, matapos makontrol ang buong kapatagan ng Mesopotamia, naglungsad muli si Sargon ng mga kampanya upang palawakin ang kanyang imperyo lampas sa mga hangganan nito. Sa kanyang mga tala nakasulat,
Si Sargon, hari ng Kish, ay nagwagi sa 34 na labanan.
tumawid siya sa Ilog Tigris, sinakop ang mga lupain ng Elamite at nagtungo pahilaga upang sakupin ang lungsod ng Mari. Mula roon lumusob pa siya papuntang kanluran sa mga lupain ng Amorite, isang malaya at lagalag na tribong Semitic. Pag-akyat sa Tigris, sinakop niya ang maliit na lungsod ng Ashur at kalaunan ay pati ang lungsod ng Nineveh. Sinasabing pati Asia Minor at Cyprus ay posibleng napasakamay niya at may mga tala na nagsasabing nakarating siya hanggang Mediterranean Sea at nagpadala ng mga barko na maaaring nakipagkalakalan pa hanggang India. Wala siyang sinayang na panahon, isa-isa niyang sinakop ang mga lungsod-estado sa buong Mesopotamia. Lumawak ang kanyang imperyo hanggang sa Lebanon at sa kabundukan ng Taurus sa kasalukuyang Turkey at posibleng higit pa roon. Nagpatupad din siya ng mga inobasyon sa taktikang militar. Pinagsama niya ang iba't ibang uri ng sundalo sa isang maluwag at mas mabilis gumalaw na formasyon. Isang estratehiyang gagamitin pa sa mga susunod na panahon hanggang sa panahon ni Alexander the Great.
Itinatag ni Sargon ang tinatawag natin ngayon na Akkadian Empire, isang malawak na pamumuno na sumasaklaw sa buong rehiyon ng Mesopotamia mula sa Persian Gulf hanggang sa Mediterranean. Ang mga dating malalayang lungsod-estado ay ngayon nasa ilalim ng isang bandera, isang hukbo at isang hari. Ngunit hindi lang siya mananakop, matalino si Sargon. Pinanatili niya ang kapayapaan sa pamamagitan ng pagtatalaga ng mga gobernador sa bawat lugar, paggamit ng iisang wika sa buong imperyo at pagsasaayos ng kalakalan. Sa kanyang pamumuno, lumaganap ang wikang Akkadian. Ginamit ito sa mga dokumento, batas at pananalapi. Ito ang naging unang lingua franca sa kasaysayan ng mundo. Ang dating tagapagdala ng alak ngayon ay hari ng apat na sulok ng daigdig. Tumagal ang Imperyong Akkadian ng halos 150 taon, isang napakalaking tagumpay para sa panahong iyon. Sa pamumuno ni Sargon at ng kanyang mga tagapagmana, umabot ito sa mga baybayin ng Mediterranean, sa mga bundok ng Anatolia at sa mga disyerto ng Timog. Ngunit tulad ng lahat ng mga dakilang imperyo, dumaan din ito sa yugto ng paghina. Dumami ang mga rebelyon sa mga lungsod-estado na dating pinasuko. Dumaan ang rehiyon sa matitinding tagtuyot at taggutom. Batay sa mga modernong pag-aaral, ito ay posibleng bunga ng mga pagbabago sa klima. Ngunit kahit bumagsak ang kanilang kapangyarihan, hindi nawala ang kanilang pamana. Sa halip, nag-ugat ito sa mga sumunod na sibilisasyon. Sila ang nagtanim ng ideya ng isang sentralisadong pamahalaan, isang estado na may isang pinuno, isang hukbo at isang administrasyong pinapatakbo ng mga opisyal. Sila rin ang kauna-unahang gumamit ng mga formal na batas at mga tagapamahalang may sapat na kaalaman na nagsilbing pundasyon ng imperial na burokrasya. Ang mga sumunod na imperyo gaya ng Babylonian, Assyrian at kahit ang Neo-Babylonian ay nagmana sa sistemang itinayo ng Akkad. Sa kasaysayan ng mundo, may mga pinunong naghari at nawala, ngunit may ilan na ang pamanay lampas sa kanilang panahon. Si Sargon ng Akkad, isang ulilang sanggol na isinilang sa gilid ng ilog, ang naging ama ng lahat ng imperyo. At sa kanyang yapak, sinundan siya ng daan-daang taon ng kasaysayan. Ang kwento ng Imperyong Akkadian ay paalala na mula sa simpleng simula, maaaring sumibol ang dakilang pamumuno.